Good morning! Ayan. Maganda na naman ang sikat ng araw ngayong araw na to. Ayan, si Daddy gumagawa na ng pancake. <laughs> Para paggising ng mga bata mamaya, eh, may breakfast na daw sila.
Parang sa palengke lang yun.
Mm-mm. Ayan, marunong na si Daddy eh. Hmm. Ayan, tinuruan ko siyang gumawa ng pancake. Para kapag busy ako, at least kahit papano, magagawa niya ng pancake ang mga kids. Pero, pati rin mga anak ko, marunong na rin silang gumawa ng pancake.
Hindi na kami sa'yo,
Ayan o, si Clark. Ang itim ah. <laughs> Oishi?
Mm-hmm.
Mm. Si Daddy ang naggumawa niyan, pancake niyo.
Hindi na? Hindi na nakikita sa... Dito.
Ano, beach pa more.
No.
Beach pa more, Clark.
Ayoko na.
Ayaw na?
No. No, I want more beach.
Ayaw mo na, Clark? So,
Oo, gusto ko lang pool.
oh.
Get na lang pool, get na. Kahit pag hinawakan mo yung leeg ni Mami, matumba kayo mal, ano. Hindi ko alam. Ito lang yung yata. Ganito.
Oh, paano yung yakap?
Ganito.
Ganyan. Ganyan. Eh di masasakal na ako ah. Di malunod na tayong dalawa. Yan. Meron kami nabiling ano, singkamas. Mahilig ako sa singkamas. Tsaka, ano, pinaglihi ako sa singkamas. Ang laki oh. thirty-five yung kalahating kilo. Kalahating kilo lang binili ko. Mura na to. thirty-five pesos yung kalahating kilo. Ito sa ano? Sa suka. Lalo na yung suka dito sa La Union. Sukang tubo. Tubo ba yun? Sanyog? Tuba? Tuba. Ang sarap. Ang sarap ng suka na tuba. Maasim. Gustong gusto ko yung suka dito. Sukang Iloko, mga ganun. Ayan. Tamis. Mm. Sarap. Ngayon lang ulit ako makakatikim ng singkamas eh. Ayan. Ang sarap nito. Sukang Iloko. Ito natin isasawsaw. Tapos may mga siling labuyo pa oh. Ang sarap.
Mm. Singkamas. Mm, kendali ah. Sarap.
Mommy, get apple.
Mm-mm. Ito ng battery yung relo ko.
Hmm. Ano mo, Clark? Galing, Clark, no?
Oo.
Hmm. Ayos yung ano na yun.
hundred? Okay. two hundred daw. Manang, magkano po?
Ito ading bagay.
Ay, tibagay. Mano tigastoy?
Bainti ading may sa kasjay baso.
Ay, isa. Adulaytan.
Dari sa alaman, ay
Sige, may isa. Pengi ako. twenty pesos yung isang bat.
Amoy mo din.
Mm.
Asim niya.
Asim.
Talaga. Pure kasi ito.
Mm, suka. forty. Ayan, oo.
Change na yan. Orange. It's late. Ano naman?
Mm. Bili tayo dito sa Danish Baker. Tinapay nila.
Hindi na ako pwede mabili eh.
Di ba nagustuhan mo to, Daddy?
Yeah.
Oh, which one?
Ay, masarap ba to? Mami?
Oo, masarap. Nagustuhan ni Daddy mo yan eh. Yung spicy ata yung natikman mo, di ba, Daddy?
Can I pili?
Oo. Sige na, pili na.
Pumili na kayo ng gusto niyo dyan.
Ito, Daddy, what is this?
Oh. Ay, masarap yan. Sige, kuha tayo niyan.
I want that.
Mm-mm.
Pangalan niya?
Ah, hindi ko alam. <laughs> Ano ba to? Si, ay, Mamon yan. Mamon Bolero ata ang uh, pangalan niyan. It's, it's Bolero.
Si Mami kukuha.
Magkano po yung bolero nyo? Ah, uh,
Can I, can I?
thank you. Ayan. thirty. Sige, manong pengi akong dalawa. Basit lang tikwana. Hindi malaki. Sige na po, kuya. Huwag mo na po akong suklian. Apa. Sige pa. Ayan.
That Laya O S P.
We. Oo. Ayan, pauwi na kami. Galing kami ng C S I.
That Lion O S P.
Ikaw. Tapos na yung aking order. Sampo. Teka lang, Clark. Teka lang. Bayaran muna natin. Magkano ang amin?
Ano, ano, get
Watson.
Mami, mag-get tayo. Gusto ko mag-get.
Ito ang gusto ni Clark ata eh. Yan ba gusto ni Clark?
Ayan, ayan ba? Mag-ice cream lang tayo.
Gusto ko chocolate ice cream.
So,
Mami, sorry din ako, hindi na ano, sa'yo.
oh. Huwag muna.
Inaantay namin ang ice cream na order namin.
Okay. <laughs> Ano yan? Clark. Apat. <laughs> Okay. <laughs>
Squish ko yung tiyan mo. I-squish ko yung tiyan ko.